August 1, Lunes, nag-file po tayo ng resolution para imbestigahan itong mga balita tungkol sa mga hindi nagamit at expired na COVID-19 vaccines. This large-scale wastage should never be tolerated. According to various reports, between April to July, it is possible that there were between 4 to 27 million unused and expired doses bound to be thrown away, which is equivalent to a whopping 5 to 13 billion pesos. Of course, may mga vaccines na alam nating hindi magagamit dahil sa iba't ibang dahilan. May margin of error naman talaga. But in this case, goodbye agad sa halagang bilyon-bilyong piso. Mukhang magtatapon tayo ng pera at bakuna sa kabila ng mabilis na namang pagtaas ng mga COVID-19 cases. Ang nais nating malaman sa resolution, saan ba nagkamali o nagkulang sa proseso? Sa pagpaplano ba o sa pagbibili? Sa rollout ba? Sa paglabas ba ng mga guidelines? Ang bottom line, sayang ang pera o supply. Kanino man yan. Kasi pinagtrabahuan natin ang pondo na yan, tapos ang ending, itatapon lang pala. Napakaraming sektor na walang humpay sa paghingi ng ayuda sa gobyerno. Tapos, itong namamahala sa ating mga bakuna, magtatapon lang pala ng pera. Kung alam lang natin na ganyan ang kahihinatnan, dapat ibinigay na lang natin ang pondo sa ibang sektor na lubhang apektado ng pandemya, tulad ng mga magsasaka, mga mangingisda, mga driver, mga frontliners. Huwag sana nating sayangin ang tiwala at pagtitiyaga ng ating mga kababayan na nakikiisa sa National Vaccination Drive. Kailangang maturukan ang ating mga kababayang nais maprotektahan ang kanilang mga sarili laban sa COVID-19. Palaging inaanunsyo na ang dami-dami na nating bakuna, pero hindi naman sa procurement natatapos ang kwento. Baka naman may oversupply na tayo, kaya may hindi nagagamit at nasasayang. Huwag naman sanang ipangalandakan na dinaig pa nila si Asong Aksaya. Dapat may managot dito. Salamat po.